Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Worst commuter experience ng magkapatid sa loob ng isang PUV, ikinagalit ng netizens. Tatay na kumasa sa TikTok Dance Challenge kasama ang anak, nagpa-good vibes online. OFW sa Malaysia naging emosyonal sa natanggap na mensahe mula sa ina. Mga netizen nagbahagi rin ng kanya-kanyang karanasan. Babae na damay sa epic fail na pantitrip ng isang lalaki sa kanyang kaibigan. Lisa ng Blackpink sasabak na rin sa pag-arte. Mapapanood sa Season 3 ng TV series na The White Lotus. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasamang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Mother's Love. Ngayong araw ng mga puso, hindi lang pag-iibigan ng mga magkasintahan ang ating dapat ipagdiwang, kundi pagmamahal sa kaibigan, pamilya, lalo na sa ating mga magulang. Kaya naman tampok sa ating istorya ang nakakaantig na reaksyon ng overseas Filipino worker na si Resty sa mensaheng natanggap mula sa kanyang ina. Pero hindi ito pangkaraniwang mensahe dahil ang natanggap nito ay litrato ng screenshot mula sa isang email. Kung paano ito naging tanda ng pagmamahal ng isang magulang, tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Noong bata pa ang ilan sa atin, dumaan sa pagkabinata at dalaga, maging noong magkaedad na, hindi maikakailang isa sa maituturing nating unconditional love na ating natanggap ay ang pagmamahal mula sa ating mga magulang. At magandang halimbawa dyan, ang istorya ng overseas Filipino worker na si Resty na kasalukuyang nagtatrabaho sa Malaysia. Umantig kasi sa netizens ang ibinahagi nitong video kung saan emosyonal niyang ibinahagi ang natanggap niyang mensahe mula sa kanyang ina na si Mommy Evelyn.
I am.
'Cause this angel has flown away from me, leaving me with drunken
Sa TikTok video, hindi na napigilan ni Resty na napaiyak nang mag-send ng kanyang ina ng litrato ng isang email na nakaprint sa papel. Hindi raw kasi alam ni Mommy Evelyn kung paano mag-screenshot gamit ang kanyang cellphone. At dahil tinutulungan nito ang anak na ayusin ang kanyang insurance, gumawa ito ng ibang paraan para makapag-update kay Resty. Ayon sa OFW, kauuwi lang nito galing trabaho at nang i-check niya ang kanyang phone at makita ang updates ng ina, nagpunta pala ito sa mismong opisina ng insurance para alamin ang proseso at ituro mismo kay Resty. At nang makita niya ang litrato ng screenshot, bigla na lang itong naiyak dahil hindi man daw vocal ang kanyang ina sa nararamdaman nito. Makikita raw ang pagmamahal ni Mommy Evelyn sa kanyang mga ginagawa para sa anak. Nagpaantig naman ang istoryang ito sa mga netizen at hindi napigilang ibahagi ang karanasan sa comment section. At isa sa mga pumukaw sa lahat ay ang komento kung saan sinabi nitong noong bata pa lang siya ay mayroon ng problema sa pandinig ang kanyang ina. Ngunit sa kabila ng kondisyon, palagi pa rin itong present sa school meetings kahit hindi niya alam ang pinag-uusapan. Sa comment section, binalikan naman ng netizen ang panahon kung saan natambakan ito ng plates bilang engineering student. At noong panahong sobrang stress na ito, natapunan ng kanyang ina ng tubig ang plates na pinaghirapan niya. Labis ang pagsisisi at paghingi ng tawad ng kanyang ina, pero iniwan nito ang katagang hindi ito nagalit dahil para sa kanyang magulang din naman ang pangarap na binubuo nito. Ang video na ito ni Resty nakatanggap ng 1.4 million hearts, 17,000 comments at higit 16 million views.
Sa ating next trending story, worst commuter experience. Caption pa lang, kukulo na ang dugo mo. Sa kanyang trending post, idinetalye ng isang commuter ang masaklap na karanasan nila ng kanyang kapatid habang nakasakay sa malalata ng sardinas na pampublikong sasakyan. Ang dapat kasing sana'y 12-seater UV Express na nasakyan nila, nakapagsakay ng halos 20 pasahero. Ang heartbreaking commute experience ni Denrick ngayong buwan ng mga puso, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Hindi naman sa pagiging KJ ngayong Valentine's pero heartbreak ngayong buwan ng mga puso. Yan ang dinanas ng commuter na si Denrick at ng kanyang kapatid sa kanilang pagsakay sa isang UV Express. Ayon sa kanyang post, noong una ay nakaupo naman siya ng maayos. Ngunit laking gulat nito nang masilip niya ang kanyang kapatid na nakaupo sa pinakalikod kung saan inilalagay ang mga bagahe. Paliwanag niya, dahil sa sila'y nakapagbayad na at nagmamadali na rin, hindi na sila umalma pa. Ang masaklap, maging siya ay pinalipat din ng konduktor sa likod para umano makapagsakay pa ng maraming pasahero. Sa huli, ang dapat sana'y 12-seater na sasakyan nakapagsiksik ng 21 tao, kabilang na ang tsuper at konduktor. Sa lupit ng dinanas ng magkapatid, ang post ni Denrick hindi lang basta nag-viral, kundi nagpakulo rin sa dugo ng netizens online. Marami sa kanila ang nag-udyok sa kanya na iakyat ito sa mga kaukulang ahensya para mapanagot ang anilay kolorum na UV Express. Kasabay nito, marami rin ang dumamay sa kanya at nagbahagi rin ng katulad na karanasan. Sa pahayag ni Denrick, ang mga ganitong klase ng pang-aabuso raw sa mga pasahero ang dahilan kung bakit maraming tao ang pinipiling mag-invest sa sariling sasakyan. Paliwanag pa niya, bagamat naiintindihan niya na gusto lang naman sulitin ng tsuper ang kita sa biyahe, hindi pa rin makatarungan ang ginawa sa kanilang magkapatid.
Sa ating next viral story, The Dancer Dad. Good vibes ang hatid online ng isang mag-ama dahil sa kanilang pagsayaw sa mga TikTok Dance Challenge. Tuwang-tuwa at napawaw ang mga netizen sa talento sa pagsayaw ng cool na cool na si Tatay Efren. Kitang-kita raw sa dance moves ni Tatay na dancerist ito noong kabataan niya. Silipin ang pag-indak ng mag-ama na sina Tatay Efren at Engineer Nina sa trending report ni Pamela Adriano.
Good vibes ang hatid sa mga netizen ng mag-amang dance duo na ito pagdating sa mga TikTok dance challenge. At napabilib sila sa talento ni tatay sa pagsayaw dahil halata raw sa kanyang dance moves na dancerist ito noong kanyang kabataan.
Bawat araw mas sumasaya, magmula nang nakita ka, nawawala ng pangangamba, pag ika'y kapiling na. Feels like summer when I'm with you, parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you, sa
Ng mga netizen, ika nga ng fans, na-notice na ito ng BINI members na kumanta ng TikTok dance challenge na Pantropiko na sinayaw ng mag-ama. Samantala, pagkukwento naman ni Nina, sinimulan daw nila ang pagsasayaw sa TikTok noong kasagsagan ng pandemya. Paraan na rin daw para makapag-exercise at mapangalagaan ang kanilang kalusugan. Sa tuwing may magte-trend daw na TikTok dance, lagi niya raw inaaya ang kanyang ama para sayawin ito. Sa ngayon, humakot na ng 4 million views ang video na ito.
Sa ating next trending topic, ay mali! Sa mga magkakaibigan talaga, hindi maiiwasan na mapagtripan ang isa't isa. Pero sa gagawing pakulo, siguraduhin munang sa friend mo talaga ito magagawa at hindi sa isang walang kamalay-malay na stranger. Gaya na lang ng isang lalaki na kinaaliwan online matapos itong magkamali ng taong ginulat. Ang reaksyon ng estrangherong na biktima sa pantitrip ng netizen. Panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Nasubukan niyo na bang pagtripan ng mga kaibigan ninyo? Iyon bang itatago ang cellphone, prank calls, o di kaya ay gulatin para makita ang kanilang nakakaaliw na reaksyon? Pero naranasan mo na rin bang mag-prank sa maling tao na hindi mo naman talaga sinasadya? Ito kasing si Isko, nag-viral sa TikTok matapos ang epic fail prank nito para sa kanyang kaibigan. Sa halip kasi na kaibigan ng gugulatin, ang maintenance personnel tuloy ang naging biktima.
Ay, ate, sorry. Kala ko kaklase ko. Ate, sorry. Ate ko.
Dahil sa epic fail prank ni Isko ay hindi niya mapigil ng pagtawa na maging ang kanyang mga kaibigan natawa na rin dahil sa ika nga'y maling akala. Agad namang humingi ng pasensya si Isko sa maintenance personnel dahil siya ang naging biktima ng prank na hindi naman talaga para sa kanya. Ang video, humakot naman ng mahigit 1 million likes sa TikTok.
At para sa trending showbiz balita, maliban sa pagiging K-pop idol, brand ambassador at CEO ng kanyang artist management company, papasukin na rin ni Blackpink member Lisa ang pag-arte sa harap ng kamera. Ang South Korean superstar mapapanood sa Season 3 ng Emmy-winning TV series na The White Lotus. Iba pang detalye sa actress era ni Lalisa, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Actress Lalisa in your area. Maliban sa pagiging K-pop superstar, ambassador ng bigating brands at CEO ng artist management company na Loud, sasabak na rin sa pag-arte ang Blackpink member na si Lisa. Ang 26-year-old Thai-born artist kabilang sa cast ng Season 3 ng Emmy-winning dark comedy drama TV series na The White Lotus. Makakasama ng Money Hitmaker sa third season ng naturang serye ang American actor na si Scott Glenn at Bulgarian actor na si Julian Kostov. Magsisimula ang produksyon ng The White Lotus sa Koh Samui, Phuket at Bangkok, Thailand ayon sa HBO at Tourism Authority ng nabanggit na bansa. Si Lisa na ang ikatlong Blackpink member na pumasok sa mundo ng pag-arte. Last year, naganap ang acting debut ni Jennie nang mapanood ito sa TV series na The Idol.
Amazing, Di. Yes, exactly what I want.
Habang si Jisoo na may huling bumida sa Korean drama na Snowdrop.
널 만나지 않았더라면.
만약 그냥 평범한 사람이었다면.
Kamakailan lang inilunsad ni Lisa ang sariling kumpanyang Loud para sa kanyang solo activities. Tanging kontrata na lang kasi for group activities ang nirenew ng apat na miyembro ng K-pop supergroup Blackpink sa ilalim ng YG Entertainment. March last year, huling nasa bansa sina Lisa, Jennie, Jisoo at Rosé bilang bahagi ng Born Pink World Tour na ginanap sa Philippine Arena. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. At dahil nga po araw ng mga puso ngayon, ang pinakatumatak po sa atin na kwento ay ang kwento ng pagmamahalan ng hindi po ng mga kasintahan o mga magjowa, kundi ang pagmamahal ng ating mga magulang. Kitang-kita po sa ating dalawang trending videos, di po ba? Ang napakasaya at syempre punong-puno ng pagmamahal at nakaka-touch naman po talaga ng mga videos ng relasyon po ng magulang sa kanilang anak. At syempre kung gaano rin po naipapakita ang pagmamahal ng anak sa kanilang mga magulang. Ito po talaga yung tinatawag natin na unconditional love, ika nga, di ba? Ang pagmamahal ng magulang sa kanilang mga anak na kaya nilang isakripisyo ang lahat. Kaya naman, ngayong Valentine's Day, kung kayo po ay meron po kayong mga jowa dyan o date, pagkatapos po niyan, huwag niyo po kalimutan ang inyong mga magulang, i-date niyo rin po sila. Iparamdam niyo rin po ang pagmamahal. Pero hindi lang po sana ngayong araw na ito.
Ngunit buong taon at forever and ever habang sila po ay nandito pa sa mundo dahil alam naman po natin na hindi po natin sila makakasama ng matagal. Kaya naman po sa inyong lahat, nako, Happy Hearts Day po, alagaan po ang ating damdamin, ang ating puso at pahalagahan po ang ating mga mahal sa buhay. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad ng istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.